Up, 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 ups. Good morning! Welcome to my YouTube channel mga buddy. Good morning sa inyo lahat, sa mga subscriber ko at sa mga hindi pa nagsusubscribe, good morning. At kung bago pa lang kayo sa channel ko mga buddy, baka naman, subscribe, bell button, all, like and share mga buddy. At good morning, good morning sa inyo mga buddy. Ang oras natin ay alas sais, disiyete. Ah, nandito tayo ngayon sa tulay at tayo ang paninda natin ngayon ay pinya, wala tayong pakwan. Wala na, tag-ulan na. Oh, Tag-ulan na, kaya wala nang pakwan. Kaya good morning, good morning mga kabady. Buddy, paninda ko. fifty pieces na itong pinya ko. Sana maaga maubos mga kabady. Kaya let's go, road trip to the lake. Ayan mga kabady. Yan, fifty pieces lang yan mga kabady. Sira ko kahapon. At tumawag ako kanina, walang pinya. Di ko alam kung mayroon bukas mga kabady. Sana mayroon bukas para araw makapagtinda. Kaya let's go mga kabady. Ano paninda natin ha? Ayan, yan lang paninda natin mga kabady. Walang kabuhay-buhay. Walang pakwan eh. Ah, konti lang. Ah, let's go mga kabady. Talagang hintay na ako customer. Ayan lang oh. fifty pieces na pinya. Yan lang. Walang kabuhay-buhay. Kaya sana maaga maubos at para maaga makauwi. Sana bukas may pinya. Kaya let's go mga kabady. Wala din. Wala nang pinya talaga. Tumawag ako kayo, hindi alam kung may pinya naman. Ano sir?
Pero di ba, yung mga
Ilan sir? Yan, dalawa. Eh, tatlo isang natin sir eh. Wala, walang pinya makuha eh.
Alam ko yung ganyan.
Pero pag nagbaba naman, yan.
Ah,
Baba.
pwede pwedeng sampu lima lang.
Wala, ano pag ano eh. Oo. Ay, hindi maiwasan yung pag ano nga na, di. Mayari. Yun, hiwa-hiwalay. Ah, sir, bab.
Kaya, thank you, thank you.
Salamat.
Hindi, si, may, may marriage contract naman, di ba? Ganun. Si, si lalaki ang walang I D. Si lalaki walang I D. Ah, si lalaki, si babae. Eh, pero alam mo, yung narinig natin siya sa Robinson, married na sila. Hindi na ako nag-ilabas na. Kaya nga I D. Kasi sabi ko, walang I D to. I D, isa na yung
Mga buddy, yan na lang. Isa na lang mga kabady ang naiwan. Ayan. Boss. Ah, ito. Kakainin ko na yan. Isa na lang yan. Ha? Ang oras natin mga kabady, alas tres twenty. Ah, alas diyes. E medya na. Yan, naubos na. Kaya let's go mga kabady. Uwi ang time na.